Pamilya ang sandalan natin kapag may problema. Pero para sa isang paps natin, ang kanyang pamilya ang naging pagsubok niya. 13 anyos pa lang si Ayn nang maghiwalay ang kanyang mga magulang. Ang dating saya na meron siya noong kumpleto ang pamilya, napalitan ng lungkot at galit sa puso niya. Natuto siyang magbisyo tulad ng pag-inom ng alak at paninigarilyo. Huminto rin siya sa pag-aaral na tinutulan ng kanyang mga magulang.
Sabi ng papa ko, "June, mag-aaral ka ba? Mag-aaral ka kasi wala akong ipapamana sa inyo. O nyo kasi ano ba ang sinasahod ko? Napupunta lang din naman lahat sa inyo." May isang malaking school dito sa Cavite na hindi ako tinanggap kasi na may stop daw ako, hindi daw sila tumatanggap ng ganon.
Napunta si Ayn sa isang Christian school at nagpatuloy pa rin sa kanyang mga bisyo hanggang sa nahuli ng guro noong nasa fourth year high school siya.
Kaming magkakaibigan, nagdala ng yosi. E di, pinasok sa school, nahuli. Nagkaroon kami ng disciplinary action na nag-lead sa amin na mag-church kasi yun ang ano namin, yun ang sanction sa amin na one month kaming mag-church. So, sabi ko pa noon, okay lang yan, one month lang yan kaysa paglinisin tayo.
Natapos ni Ayn ang one-month sanction pero itinuloy-tuloy pa rin ang pagsisimba. Hindi niya akalain na ang sanction ang magbibigay daan para mas makilala niya ang Diyos at siya ay magbago. Sa edad na 21, isa na siya ngayong church mentor at naisama na rin niya ang pamilya sa pagsisimba.
From past na napakapangit, tinanggap ako ng Lord, hindi naman huli ang lahat. Kung nandyan ka sa situation ngayon na gano'n, na kagaya ng naranasan ko, never kang i-judge ng Lord. Tunayan na kaya mong magbago.
Inspirasyon ang kwento ni Ayn para sa lahat. Namulat man siya sa makamundong mga gawain, nahanap din niya ang pag-asa at tunay na pagmamahal sa piling ng pamilya at sa Diyos. Mobile Journal Kyla Macantan po, hatid ang mukha ng balita.